Pamilyar ba kayo dito sa bituka na to? Ito ay bituka ng bangos, Maka Noy. Kung sa iba, ah, hindi pinapansin to dahil marahil hindi nila alam kung kinakain to o hindi. Pero para sa akin, laman tiyan to. Ah, binigay na lang pala sa akin to ng suki ko sa palengke dahil syempre matagal ko ng suki yun, matagal ko nang kakilala. Sabi niya, libre ko na sa'yo yan. Pero pag binili mo sa palengke to, one hundred pesos to. Dalawang tumpok. Meron na rin ako ditong sibuyas, dahon, tsaka sibuyas, tsaka luya. At maglalagay na rin ako ng tubig sa kawali. Diyan ko siya papakuluin, mga Noy. At ito naman, ilalagay ko na to. Yan. Tabayanan nyo mamaya, masarap yan. Tapos lagay na rin tayo ng sili dyan, no, para sabay na siya sa pagkulo mamaya. Ang tabayanan nyo mamaya, mga Noy. Yan, mga Noy, no, kumukulo na yung ating sabaw. Maglalagay na tayo ng asin. To. At konti lang na bitchin, konting-konti lang yan. Yan. At maglagay din tayo ng pamintang pino. Yan. Taluin lang natin ng konti yan. Ngayon mga Noy, saka natin ilagay yung bituka ng bangos natin. Ayan, o. Yan. Pag naluto yan, parang balot yan. Parang balot. Diba? Tabayanan nyo mamaya. Lagay na rin natin yung ating kalamansi. Yan. Napakasarap yan. Napakaangas niyan. Yan na mga Noy, oh. Kita nyo, luto na yung ating bangos. Bituka ng bangos. So maglalagay ako ng kangkong dyan. Optional lang to ang kangkong, mga Noy, ha. Dito ko lang siya ilalagay sa gilid. Yan. Kasi ang kangkong kasi favorite kong gulay yan. Kumbaga, nasa sa inyo naman yan kung hindi nyo siya lalagyan. Yan kasi nilagay ko lang yan dahil gusto ko. Ang tawag sa amin ng ganitong luto ay tinulang bituka ng bangos. Maraming luto sa bituka ng bangos. Merong adobo, merong papaitan, at meron din paksiw. Yan, Mama Kanoy. Yung bangos natin luto na. So, inaano ko lang yung kangkong na nilagay ko dyan sa taas. At ayan na, kakain na tayo. Yan. Kakain na tayo. Napakaangas ito guys. Parang balot na ano to. Parang kumain ka ng balot.
Tapos medyo maanghang. Alam mo yung medyo maanghang siya, no? Maanghang na maanghang. Diba? Yan, no? Parang balot yan, no? Malinamnam yan, malinamnam. Yan yung sinasabi ko sa inyo, eh. Yung iba kasi tinatapon. Pero yung iba yan, nagagawa ng paraan yan. Pakaangas niya, no? Oh. Tara, kain tayo.